It's not. We mix together. See? There's no. It's not. Yeah. Ayan. Pang, <laughs> <laughs> Ayan. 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 Mas maganda kasi yung mga gold investment. Pa, dito pa yun. Saan po kayo bumili ka ba yan? From Star Star Jewelry. Ayan. Ito naman si Mr. Nawab. Ang mabayit. Babayara. Ang mabayit. Babayara. Ay, dito na kayo. Ayan. Invite nyo sila ba yan? From Star Jewelry. Ayan. Uh, kam, kam dito sa harap ng Usul. Usul. Usul wag na kayong lumihis, wag na kayong pumunta sa loob dito. Ayun, dali na Star Joe. Thank you. <laughs> Ayun, do gamit. Ayun, pagbibili kayo. Punta niyo gamitin yung link, sabihin niyo lang. Yan, may, may, may discount po sila si Kabayan Farm ko, Tabato City. Ayan, taga po Chaya ba yan, kababayan na mga So may discount sila dito pag bibili. Ayan, bibigyan ng friend. This one, one raffle for iPhone 15. Until tomorrow, I join And this one, one bracelet eating carrot free. Wow. dito wow. po. Wow. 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 Ayan. Legit po yan. Dito kabayan, Salamat. Lawrence TV po. Ayan. Taga-Mitsayap na po. Taga-Kotaba. Si Ate naman is from Bulacan. Talagang wow. Nandito rin si Mr. Lamaw. Ang ganda ng tawa niya ngayon. Smile, Mr. Lamaw. No. Smile. Smile Kasi marangga. Maraming maganda. Ayan. Wow. Maraming maganda. Ito lang ka sa kabayan dito. Ayan kasi dito legit kabayan. Dito bumili. From Cotabato City. Salas,

Ba't pag, mag, mag maganda, may libre? Pag maganda, may libre. <laughs> Jamila Pihadia. Jamila Pihadia. Jamila no. Pihadia. Thank you. Thank you sa pagkabit. Salamat. Wow Rens TV. Ay po, Wow Rens TV. Mayroon tayong mga ginto dito. Sige po, thank you. Nice to meet you. na. Magaling mag-English tao. Nice Wow. <laughs> Uh, kay, kapit bahay kita. Taga saan? Sa Cotabato City. Cotabato, mitsaya pa ko. Taga ko pala ito. pa ko Dito eh. ko binili to ang mahal. No, dito tito, na kayo. Mura lang ang uh, ground oh. turkey. Yan dito, oh. yan dito, yan. Kababayan ko yan. Garib yes. Bulacan. Tut! Ayan. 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 Ay, <laughs> yung mga, mga kababayan dito bumili so dito po kayo sa si Star Jewelry guys solid this date oh, di oh, solid na, mahal nila di ba kabayan na nga mahal dito na kayo oh, dito ayan dito, diba Ayyan. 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 Ayyan dito po yan kabayan takasan ka sa atin kabayan takasan ka sa atin minta na si kay kapitbahay kita takasan sa Tabato City. Cotabato, Michaya pa ko. Taga lugar ko City. pala ito. Michaya pa ko <laughs> eh. Oh, hello po. Ay. Dito ang binili ito. Ang mahal. No, dito, dito na kayo. Dito. Mura lang ang uh, ground oh. turkey. Yan dito. Oh. Yan dito yan. Kababayan ko yan. Ayyan. Garibada. So, dito yan. Yes. Ayan, iba ba okay lang ba na sama ka sa vlog ko? Ayan, wala po. taga-Cotabato po 'yan sa. Ayan, taga-Cotabato kababayan ko dito. So, tested dito sa bumili. Ayan. Ayan, dito mararamdam ma mabait tong am. So, mabait ma Yeah, yeah. Kaya ka rin, okay. Yung isa. Bulakan. na. Kaya na. Kaya na. Kaya na. Tut, tut, tut. O, yan. diwali jet Legit yan. Dito bumili si kabayan, guys. Ayan. Bumili ng ginto. Dito yan. Masa Okay lang kabayan ha. I-upload natin ito sa vlog. Wala O, yan.